Hello! Ito nga po pala yung Skytree. Ako nga po pala si Liza. At ito ang aking simpleng buhay dito sa Japan. Galing kami ng Philippine Embassy dito, guys. At dahil maaga kami natapos, kaya naisipan namin pumunta ng Tokyo Bay Aqua-Line. At dahil nasa province kami at minsan na kami makapunta ng Tokyo, ayan, naa-amaze kami sa mga naglalakihang mga building dito sa may Tokyo habang bumabiyahe tayo. 'Di ba ang gaganda? Nakaka-amaze ang mga lalaki ng mga building dito sa Tokyo. Ang gaganda ng view. At ito nga po pala yung Rainbow Bridge na dinaanan namin dito papuntang Tokyo Bay Aqua-Line. At nandito na tayo, guys. Ayan. Natatanaw ko na. Ang ganda ng paligid. Sobra. Ang ganda-ganda ng view dito, guys. Sobra. Nakaka-amaze ang view. Lalo na sa personal. Hanggang dito na lang. Yan eh.